Ito ang Gigisit.
Yan, buong puno.
Ito. Ito po yung Gigisit. Nandito kami sa Gigisit Rock Formation. Siyempre kasama ko si Boss Limuel. Tsaka yung dalawa niyang kapatid. <laughs>
Ito yung ano, yung pulis na lumalabag sa batas.
Oo nga. Ito yung pulis na hindi nag-helmet. <laughs> Tsaka si Boss Marce. Pababa kami dun. Parang ano, parang nasa Samar lang din ako. Ganito rin sa Samar eh.
Sabi ni Jenny sa
Sa mga taga Baler, siyempre alam niyo na to. Sa mga nanonood ng mga taga Baler sa nasa ibang bansa, malamang namimiss nyo to. Ah, sarap ng ano, parang ang bango. Yung amoy ng dagat na ano mo. Di ba, boss? Oo, amoy ano. Kasi sa ibang dagat kasi amoy tae eh. <laughs> Yung ibang dagat, doon kasi ano eh, doon kasi dumudumi mga tao eh. Kaya <laughs> okay, mag-vlog ka na, pakita mo sa boyfriend mo. <laughs> Ano ginawa mo dyan? <laughs> Kala ko tumahay ka na eh. <laughs>
hindi, kaya ako mga ano sa mga nagbabasag ng bote, oh.
Kaya nga eh. Yung sana ano, yung sana yung kapag ganito kasing nature, dapat iniingatan natin. Di ba? Yung mga basura, yung mga, huwag kayo, kung kunyari, dito kayo mag-happy-happy, huwag kayo magbabasag ng bote kasi delikado yun. Ayun, no? Ay, si tatay nangingisda, ang tawag sa amin yung pangki. Sa Samar. Ang ganda ng ano. Siguro ano, siguro pwedeng umakyat dyan.
May mention ba natin?
Nandito kami ngayon sa Baler kasi birthday ng tatay ni Boss Limuel. Kaya kami napauwi.
Guys,
Nasaan tayo ngayon, boss?
dito tayo sa Baler Fish Port.
Ano yung mga nandun pala? Yung mga nandun, no?
Ano? Mga fish cage lang yata eh.
Mga, hindi ba ano yan? Sa mga tala-tala ba? Hindi, iba.
Oo. Mga ano yan, bangus ko yan eh. Dolphin.
<laughs> Dolphin to.
Yung mga nakalagay dyan, ano, parang
Pag ano, may mga isda dito na dito binababa yung mga isda? Hmm. Ah, doon. Ito yung pinakapalengke. Anong araw?
Hindi ko lang po alam.
Ano yan? Anong history niyan, boss?
Umakyat sila sa tok-tok na Ermita kasi gawa nung tsunami.
Kwento niyan. Ano yung tsunami dito, no?
Sorry na. Yung pitong pamilya.
Kaya pala may ganto. Na parang ano to ng parang tsunami.
Ah, ayan. Di ba may lagoon dito?
Yung pala history ng kwento niyan.
May lagoon natin.
May nabanggit ba kung sino-sino itong mga to sila?
Hindi ko natanda yung iba. Hindi, pitong pamilya yun. Hindi nga pitong ano. Hindi ko natanda yung iba. Hindi ko natanda yun.
Ito sila. Sila yung nakaligtas lang, pito lang sila.
Pitong pamilya.
Pitong pamilya na nakaligtas? Sa tsunami na yon? Totoo?
Aba,
Talaga? Interesting ah.
kaya ano, bawat isa dyan, representa sila ng isang pamilya nila. Yung isa.
Ah, ibig sabihin, bawat, tama. Representative sila ng pitong pamilya na yon. Galing ano? Mga ganito pala dito sa, ngayon ko lang nalaman yan.
Ito dati, alam ko may ano to eh. Ito sir, ito dati, may parang may tubig dito kasi nga, ayan na yung tsunami, kaya paakyat sila dati.
Ah, dapat okay. Ngayon wala na, tuyo na.
Wala na, tuyo. <laughs> Tuyo na yung ano. Tsunami na lang. <laughs>
Maganda rin palang history nito. Ngayon ko lang nalaman to na may ganito pala sa Baler. O hindi lang ako masyadong nanonood ng TV. <laughs> Quezon, nasa ano kami ngayon mga Loy, Quezon Park yun sa Baler. Eh ano ngayon? <laughs> Matagal na siya nakaupo dyan, ano?
Oo, sir.
Pangilang presidente ba siya?
President of Commonwealth.
President of Commonwealth is so. Okay. Ang laki pala niya, ano? Kaya hindi siya gumagalaw, no?
Sir! Sir! Bababa ka nga dyan.
Naiinitan na siya payungan niya.
Ano, bigla bumaba yan dyan. Takbuhan tayo dyan.
1935.
9:35, 44.
Ito yung Museo de Baler. Museo de Baler. Kaya lang bawal doon mag-video. Kaya papasukin namin. Hindi ko alam kung pwede mag-picture-picture doon. Pero video bawal. So kung sana kayong dalhin doon mga loy eh. Ito naman yung lumang bahay ni ano, ni Doña Aurora Aragon, Quezon. Ayun siya. Ayun yun.
Pag dito ay lang.
Pwede kayong pumasok? Pwede.
Ang mga hero. Pag
Ito nga pala yung ano, yung pinuntahan namin kanina na mayroong 7 pamilya. Ito pala yung mga pamilya na yon.
Yung dati nga doon sa may ano, doon sa may interior.
Ibig sabihin, medyo matanggal pa ng loob niya, ano? Oh? Si
Hindi
Doña Aurora, nanay niya, no?
asawa siya ni Manuel Luzon.
Ah, asawa ba ni... Kala ko na.
Ah, malayo-layo kasi.
Tama yung nagkaroon ka ba ng ganito? Yung ganito at yung uling.
Di uling.
Laki ng bahay. Ito talaga original na bahay.
Ah, bakit?
Hindi lang ginawa lang to, ano?
Ah, parang nirenovate lang.
Nirenovate lang, pero ito yung talagang original.
Ito talaga.
Ang galing, ano?
Panalo.